Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hinahanap ko na yung partner ko. Umuwi ako ng bahay. Walang katao-tao. Uwi nga ako. Tingnan ko nga kung mayroon na ba siya. Meme? Meme? Tingnan niyo po, wala pong tao po dito sa loob ng bahay. Wala po yung meme ko dito. Hindi ko alam kung saan siya eh. Kanina pa ako paikot-ikot. Pumunta pa nga ako sa mga kamag-anak niya at saka sa mga kaibigan niya. Sa kaibigan ko, nagtanong pa nga ako na andyan ba si Meme. Pero wala pala. Pagod lang ako na maghanap. Ang hirap pala ng buhay na mag-isa na. Ginawa ko naman ang lahat. Ginawa ko ang lahat para sa kanya. Mabigyan ko siya ng magandang buhay. Nagtatrabaho maayos para sa kanya. Sisikap ko. Umuwi ako galing sa trabaho, may pagkain ako. Pagkain ako bibigay sa kanya. At ako wala akong mapakain. Iniwan niya pa rin ako sa huli. Hindi ko alam kung paano ako maganito eh. Hinahanap ko na nga siya. Nag-ikot-ikot na nga ako. Galing ako ano, wala pa rin. Hirap. Pero wala na akong magagawa kung wala siya sa aking tabi. Hindi ko na siya makasama sa pagtulog, sa pagkain. Sabay-sabay kami dalawa. Kaya mahirap magtiwala ka sa mga babae na mahalin mo ng lubusan kasi iwan ka lang sa ere. Sobrang mahal na mahal ko siya pero wala pala siyang ano sa akin, pagmamahal eh. <laughs> Ginawa ko lahat ng mga sakripisyo ko para sa kanya. Pero hirap eh. Hirap.
Mahal na mahal ko siya pero hindi ko naman alam kung anong gagawin ko eh. Hindi ko na siya makikita. Hanap na nga ako ng <laughs> makita ko lang siya at mahalin ko lang. Pero wala pa rin ako na ano, bayaan ko na lang siya. Makaalis na nga. Balik na lang ako. Upo na lang ako dito. Dito ka na. Dito ka pala. Kanina pa kita hinahanap. Kung saan-saan na lang ako nakapagtanong-tanong sa mga kaibigan ko at sa mga kasama ko. Akala ko hindi ka na babalik. Mimi, ginawa ko naman lahat sa'yo, Mimi, di ba? Nagtrabaho ako ng maayos para sa'yo, para sa atin, kahit wala na nga ako. Huwag mo naman ganituhin, Mimi. Huwag mo naman ako iwan. Mahal na mahal kita, pero ikaw, wala kang ano sa akin eh. Pinawala mo lahat ng mga pagod ko. Ba't hindi ka nag-imik? Parang wala lang sa'yo, Mimi, ah. Bumalik ka ba dito para kukunin mo na yung mga gamit mo? Wala namang problema dyan, kunin mo na lang kung ayaw mo na sa akin. Halika na nga. Salamat. Kung ayaw mo na sa akin, walang problema. Kung saan ka maligaya, masaya. I-open na kita sa mga ano mo. Thank you para sa lahat. Halika nga dito, pahag nga sa'yo. Tagal na kitang hinahanap eh. Hindi ka pa rin, dito ka lang pala eh. <laughs> Halika na, Mimi. Miss na miss kita. Love you, Mimi. Love you. Kala ko iwan mo na ako eh. Mahal na mahal kita. Hindi na tayo mag-away, ah. Love you. Miss you. Ito po yung Mimi ko po. Yung nawawalang Mimi ko. Yung iniiwan ako sa ere. Ito po yung lovers ko po. Akala ko niya sino, no? Thank you for watching, guys. See you next video. Na ako ulit. Tayo na ulit. Mimi? Halika na, Mimi. Miss na miss na miss kita, Mimi. Hi guys, hi everyone. Welcome to my video. Welcome to my vlog. So guys, ito po yung vlog ko, guys. Ito po yung video ko. Sana guys, supportahan niyo po ako sa aking vlog. So thank you for watching, guys, and see you on next video. Hanggang dito muna lang tayo. Bye! Love you all. Thank you. God bless.